New People's Front. <laughs> Ang, ang mali naman itong eh yung mga liderato nila, nandito rin sa pamilya nila, nasa baba, sa syudad. Sila yung mga student leaders na, na naging radikal, pumunta doon sa taas, naging commanders. Eh, patay dito, patay doon. Sabi ko sa kanila, alam mo, hindi naman siguro ako bright. Pero alam ko kung saan yung pamilya ninyo. Na hindi kayo huminto, pag humirit kayo ng isa, hihiritan ko kayo ng inosente. Kayo, mga kriminal. Tayo, mga kriminal tayo, nagpapatayan tayo. Pero kung hindi ninyo hintuan niyan sa siyudad ko, sa Davao City, pag binira ninyo yung mga pulis ko, hindi ninyo hintuan yan, uubusin ko yung pamilya, susunugin ko yung bahay ninyo, pati yung pamilya ninyo. Kaya, nagkaroon kami ng truce. Ay, kung mamili kayo. I mean, you don't, you cannot fuck the city for all time. You cannot have your cake and eat it too. Nandito ka sa siyudad ko, nag-ikaw na terrorize ka, nandiyan ka sa bukid, nagbababaan kayo, pinapatay ninyo yung mga barangay captain, pinapatay ninyo yung mga pulis. Nandito naman yung mga pamilya ninyo. Eh, gagawin, pagka ganon, mag-Apache tayo. Ang Apache, Indians, do, patayin mo yun, eh, patayin ko rin dito. So, mamili kayo. Kasi ako, pinili ako na ayaw kong mapahiya. Kasi ang campaign slogan ko, Davao City will be peaceful. At gagawin ko yan. Kaya nanguna kami. Naging progressive city kami. Gumanda ang Davao. Maraming nainggit kasi maganda ang Davao sila, makalakad sila. Hanggang ngayon, yun ang... So, parang Indian style, Apa, Apache versus Comanche. Uh, alam mo, pakiusap tayo dito, pero kung hindi tayo makaintindihan, eh, hiyain mo ako, magkahiyaan tayo, magpatayan talaga tayo dito.
Mister President.
Na kung gusto ninyong inosente isali natin, kayo. Araw-araw nyo pinapatay niyo mga pulis. Sabi, pwede yan.
Mister President, walang duda ho na legacy niyo yung at napagtagumpayan niyo yung war on drugs, yung mga narco-politicians, yung mga uniforms na sangkot sa ipinagbabawal na gamot.
Yes.
Naniniwala ba kayo na bumalik na naman sila ngayon sa lipunan?
Alam ko, pero nagdidistansya ako. Kasi retired na ako eh. At uh, kung magsalita man ako, wala na rin ako makontribute because the only way that you can deal with the problem is to have the government power. Hawak mo ang pulis at anong gusto mong mangyari dyan sa syudad mo, nasusunod. Kung hindi mo na kayang wala ka na niyan, mag- tahimik ka na lang. Pero bumabalik sila. Pati sa syudad ko. Ang sinabi ko lang naman sa kanila na, look, pag ang nakaupo dyan sa City Hall, Duterte, either anak ko, o huwag ninyo kaming hiyain. I will not allow na mapahiya yung anak ko na mayor, na babae, mayor na lalaki, papalitan lang naman sila dyan sa syudad, na hindi ako makialam. Kasi ipapahiya ninyo yung, yung legacy ko na peaceful na kasi ang Davao. Huwag na ninyong, kasi hindi ako papayag. Ngayon, kung ano, malapit lang naman ang election, three years, tatakbo ako ng mayor, mauubos kayo, tingnan niyo. Putang inang yan.
Thank you.
Ah, ano to? Pang-president, bababa ako ng mayor. Day one, putang ina. Either you swim or you run. I do not give a shit. Get out of Davao or you die. Yan lang naman ang lengguwahe alam nila. Yun. Ayaw rin na sabihin dyan sa, sa Congress kasi it would be maybe inappropriate. Pero para sa akin, prangka-prangkahan tao, wala na tayong drama-drama dito. Kasi itong kriminal, hindi mo madala ng drama na, uh, you know, uh, the rule of law. <laughs>
Okay. Thank you, sir.
Hindi, hindi nakakaintindi niya. Buti sana kung kinakausap mo yung rule of law na iintindihan nila. E putang ina, ano ang alam yung rule of law? Rule of the money yan sila and the, ru- the rule of violence. The only way to deal with them is kung ano yung ginagawa mo, Adre, gagawain ko sa iyo. Pag hinold up mo isang pamilya, ni-rape mo, tapos pinatay mo, masiguro, nung mayor ako, hahanapin kita, papatayin kita. Hindi ko naman tinago sa Pilipinas yan, paski nung na presidente ako. O, walang, walang kwenta, kwenta dito. I mean, it could cost my, maybe, my life someday. Kasi yung pinatay ko, medyo nag, nag-ano rin yun eh. May galit rin yun sila sa akin. Pero, so, sige, ano lang tayo. Total, matanda na rin ako eh. Basta, yung sinabi ko, nung tumakbo ako ng mayor, at tumakbo ako ng presidente, stop the fucking drugs kasi talagang yayariin ko kayo. Nung na presidente, marami. Kaya yung sinabi, hindi ako nagbiro no yung Manila Bay na puno talaga yan. Ay, yung hindi naniwala, eh, sorry. Ngayon, kung hindi ko matiis ang bayan ko, nag nagkakaroon ng spasm dahil sa violence caused by drugs and everything criminal, pag magtakbo ako uli, pero alam, hindi naman ako takbo, o maski magtakbo lang ako ng mayor, ah, ubos kayo. Ah, alam, alam itong mga putang inan to. Ala, alam mo kung bakit? Alam itong mga kriminal, ano ang nagbibigay ng lakas ng loob sa kanila? Alam mo ano? Baril. Alam mo lakas loob nila? Civilian, walang baril. Akyatin nilang bahay, walang mga baril. Hold upin nila, walang mga baril. Pero bigyan mo lahat ng baril, ay di magkalma tayong lahat. Maniwala kayo. Ngayon, kung walang tao magtindig para Putang, patayin ko talaga kayo. Kasi ako naman, peace-loving ako. I follow the Ten Commandments. I give importance to every command yung utos ng Diyos. Pero lang yung thou shalt not commit adultery. Mukhang hindi ko nasunod yan. Eh, wala pang parusa. Yun naman sinabi ng Diyos na, oh, ito, ito, commandment. Pag hindi nyo sinunod, ganunin ko kayo. Wala man. Yun, Ten Commandments. Tapos, tapos tayo nakikinig, and, and, so. Pero kung sinabi ng Diyos na, ito ha, ito yung commandments ko. Sundin ninyo pag hindi, papatayin ko kayo. Ba't titino itong mundong ito? Yan ang, yan ang mahirap. Kasi hindi ko sabihin na ang solusyon patayan. Pero ang, ang ano isa itong criminal, society and criminal, is malakas loob itong mga animal na to kasi may hawak nila ang baril. Tapos alam nila yung mga civilian, the ordinary civilian, hindi talaga makipagpatayan yan. At ang ayaw ko lalo na yung kidnapping ng mga bata. Kaya mag-kidnap ka ng mga bata, babae, tapos kidnapin mo pa yung mga babae, tapos i-rape mo pa, o lalo na patayin mo. Nung na-mayor ako, tag-isa na presidente ako, hindi kita talaga bubuhayin. Tapos sabihin na rule of law, hanggang kailan? Putang ina, hanggang ngayon, nung, nung, nung fiscal pa ako, hanggang ngayon, ten years from now, yung robbery na nakapending pa. Natapos na lang ako pagka-fiscal, naging mayor na lang ako, naging presidente na lang ako. Putang ina yung mga kaso. Alam mo kasi pagka may pera, lalo yung mga durugista, they can afford lawyers. And they can delay and delay the case until kingdom come, until you rot waiting for justice.
Yan ang totoo dyan. Ayaw ko sa Amerika, I will not, I would not attempt to, com- to, to compare my country with. Wala akong pakialam sa kanila if they are successful in solving crimes in twenty-four hours. But dito sa Pilipinas, pag wala kang, lalo kung wala ka ng pera, at tapos wala kang follow-up, yung mga mayaman na maagrabyado, they can finance the police operation and they can get justice forthwith, maybe immediately. Pero yung ordinaryong taong hinold up mo, pinatay mo, wala na yan. Kaya magprangkahan, eh, sabi, maram, al- alam ko maraming pipiyak dito. Kung makinig ako sa inyong mga ulol kayo, walang mangyari sa bayan. Kung nakinig ako dito sa mga rule of law, mga ganon, walang mangyari sa Davao. Hanggang ngayon, Davao will be crawling and maybe rotting. So, mamili kayo. No, presidente ako, sabi ko, lalo na mga foreigners, anak ka ng but what divine right na pupunta ka dito sa bayan ko, then you fuck with drugs and kill my people. Bakit kila? Bigyan mo ako ro- isang rason bakit kita bubuhayin. Leche. Tang ina. Bigyan mo akong rason. Kriminal ka. Drugista ka. Ginawa mo yung gunggong yung mga bata. Bigyan mo ako ng rason bakit bubuhayin kita. Ay, sabihin mo, ma, oh, yung due process, hanggang kailan ako maghintay? Kung ako mismo ang prosecutor, ako ang mayor,